Hello, mga day. Sige lang ko gahilo ani hangtod ka mga lipong ani karon, day ba. Nandito pala ako sa harap ng ano kung saan nag-school yung anak ko, day, kasi sabi ko sa kanya, dadalhin ko siya doon last last week pa to, day, kasi matigas talaga yung ulo niya, day. Ayaw talaga magpunta ng clinic para magpalinis ng ilong, ng tenga, day ba. Yun kasing ano, yung style ng ano butas ng tenga ng anak kong babae ay kakaiba. Kaya may trauma na ba ako niyan, day, pag hindi nalinisan yung tenga niya, day ba. Hindi talaga sa pag-iinarte, day, kwento ko sa inyo ha, kaya makinig talaga kayo na mabuti, day, kay kurutin ko yung mga singit niyo dyan, day. Noong 7 years old siya, day, or 7 years old or malapit pa lang siya mag 7, day. Bigla siyang nilagnat, day, bigla talaga siyang nilagnat. Pero before pa siya nilagnat, day, nagsasabi siya sa akin, "Mama, makati yung ilong ko." Ay, ilong! Nag-ilong na naman ako. Unsa ba, uy? Sabi niya, "Mama, makati yung tenga ko, ganito, ganyan, geng, geng," marami siyang sinasabi. Eh ako naman, day, nililinisan ko naman talaga yung mga tenga nila, day, no? Kaso lang, day, yung ano niya ba, yung ang tawag nito, yung dumi niya sa tenga, day, para siyang alikabok. Para siyang alikabok, o di kaya para siyang ano, day, yun bang bahay ng, ano ba yung alilawa sa Tagalog, hindi ko alam. Bahay ng gagamba, na grabe pag kumapit. So ibig sabihin kakaiba kasi pasintabi sa kumakain, ang style kasi ng dumi ng tenga ko, day, ay parang malapot-lapot, day ba? Parang condense nga, tay, huwag na kayo magalit sa akin. Pasintabi nga sa kumakain dyan. Tapos sa kanya, day, talagang as in parang alikabok, day. Tapos hindi ko na pala alam, day, na hindi pala maganda yung ganun. Tapos plus, doon ko lang nalaman na yung posisyon or yung style ng tenga ng anak ko sa ilalim, hindi sa labas ha. Maliit masyado yung butas. Butas na. Maliit masyado yung butas niya. Kaya yun ang dahilan na nagkalagnat siya, day. Basta grabe, day, na-trauma talaga ako, day, na dumating na yung time na sabi ng doktor na after binigyan kami ng ilang beses na gamot, kapag hindi pa rin siya gumaling ay uoperahan natin siya. Sabi ko, "Ha?" Tapos may bitbit pa akong ano, day, maliit na bata nun, day. Tapos yung mukha mo, day, ngarag talaga, day. Gusto mo umiyak, day, kasi yung lagnat ng anak mo, day, aabot talaga ng 40 mahigit. Tapos pag nilagnat pa siya, day, no, dahil okay lang yung lagnat na nanahimik siya, di ba? Hindi talaga, day, as in yung kama mo, yung kama namin, day, as in grabe. Ano ba sa Tagalog yung takig? Hindi ko alam. Yung bang nagaganyan talaga siya, as in sobrang panginginig na kahit yakapin ko siya, kahit ilang kumot pang ilalagay ko sa kanya, day, as in talaga. Tapos sobrang sakit ng tenga niya sa ilalim, sobrang sakit. As in yung iyak talaga niya, grabe yung iyak niya. Siguro mga isang linggong paghihirap din yun sa kanya, day. Kaya may trauma ako din sa tenga niya. Ang nangyayari kasi nun, day, hindi pala baliwalain natin yung tenga-tenga ng anak natin na ganito, ganyan, geng-geng, hindi, day eh. Kasi nung nagpunta talaga ako sa doktor, "Dok, ano bang dahilan bakit nagkakaganito yung tenga niya?" Eh, nililinisan ko naman. Sabi niya, iba-iba kasi yung posisyon ng tenga sa loob ng mga tao. Ay, itong sa anak mo maliit siya masyado yung butas niya. Pero pag lumalaki siya, mga 8 years old or 9 years old, or minsan may 10 mag-start na lumalaki na yung butas niya, hindi na masyadong magpundo ba? Ano bang Tagalog sa magpundo, day? Hindi na masyadong mananatili yung dumi doon sa tenga niya. Kaya sabi ko, "Dok, ano bang paraan? Dahil natutrauma na ako, grabe talaga yung lagnat niya, umaabot talaga ng 40. Di painumin naman siya ng gamot, o lagpas pa ng 40, painumin naman siya ng gamot. After 3 hours, ayan na naman." Sabi ng doktor, bubutasan daw tong, or hindi siya bubutasan, hihiwaan daw tong dito sa gilid niya, and then, para doon lumabas yung hangin. Tapos ipapakita ko sa inyo, day, ha, yung nandyan sa screen, day, yan yung posisyon ng, yan yung porma ng atuli ng akong anak ba, day. Tapos, day, yung palang kumakapit, day, na parang ano ng gagamba. Yung pala, day, ay para bang Dikit na dikit na doon sa laman ng tenga sa loob. As in, kumakapit na ba siya sa ilalim, day, ng ano, di ba? Yung gagamba, paano ko ba pag-explain? Oy, basta explain ko pa rin, no? Kaya nag-content-content man tayo, kamahak maani. Di ba? Yung ano ng gagamba, spider, ano ba yung bahay na, di ba? Pag ganyan yan, ang lakas, lakas kumapit. Yung sa, ganun din sa loob ng tenga ng tao. So, yung parang sinulid na yun na ano, yung pala, kinakain pala niya, ay, pumapasok pala siya doon sa laman ng, sa loob ng tenga natin. Kaya siya nagkakabakterya, nagkakasugat at nagkanana at magkakalagnat daw talaga. Yun yung dahilan. Ganun yung kapit ng tutuli niya, day. Kakaiba, day, no? Tama ba yung explain ko, day? Nahirapan pa kayo sa kalisod, day. Basta yung porma ng tutuli niya nandyan sa ibabaw, ha, ganyan yung porma ng tutuli niya sa loob. Karamihan sa mga ganyan, day, sa sitwasyon nagkakaroon ng ganyan na sitwasyon ay yung may mga bata pa. Mga elementary, kinder, ganon. Tapos, ang ginagawa lang ng doktor, makikita mo eh. Kasi yung kinukutkot nila yun sa ilalim ng ano, sa tenga nila. May maliit na camera monitor yun na nakakonect doon sa TV. Makikita mo kung ano nangyayari sa loob ng tenga ng anak mo. So, ang ginagawa na, nililinisan. Tapos, may sa sitwasyon niya, mahirap. Mahirap siya linisin dahil lumubo na siya, nagkanana na siya. So, lalagyan ng gamot, binabacuum, tapos, basta ganun ang ginagawa. And then, sabi ng doktor, last na lang itong gamot na ibibigay ko. Pag hindi pa talaga nag-okay to, ay hihiwaan ng dito para makalabas yung hangin. Tapos, every month, pumupunta ako doon para linisin. Kaya pero sabi niya, "Mama, huwag kang mag-alala kasi paglaki niya, mga 10 years old, 9 years old, magiging okay na ito kasi lumalaki na yung, ano niya, yung butas sa kanyang tenga." Yun ang sabi. Tapos, tama naman, habang lumalaki siya, nagduling-duling ako mata, day, kasi wala akong tulog diyan. Ayan na naman ako si Sigwe. Tapos, habang lumalaki siya, hindi ko na siya napapansin na, "Mama, makati yung tenga ko, maganito yung tenga ko." Tapos, naging alerto na rin ako dahil every month, dinadala ko talaga siya doon sa, ano, sa palinisan ng tenga. Total naman, eh, 500 yen lang naman, eh, nandito ka sa Japan. Ano lang naman yung 500 yen, di ba? Eh, sa baby nga, eh, walang bayad. Tapos, napansin ko, day, sobra 2 linggo na na hindi ko na siya nadala sa clinic dahil nga ayaw nga niya magpadala dahil gusto niya maglaro sa school, maglaro sa friends, ganito, ganyan. Tapos, nung nakaraan, day, nanghingi kami ng gamot doon sa ubo niya. Sabi ng doktor niya doon na pinuntahan naman, bakit hindi tumitigil ang ubo niya, ganito, ganyan, nag-uusap kami, sabi niya. Tapos, titignan na yung tenga. Nung nakita niya yung tenga yung anak ko, kasi yung pinupuntahan ko talaga yung clinic, day, hindi lang talaga yung stethoscope lang na, oh, may ubo, may sipon, nganga. Hindi ganun siya, day. Gusto kong doktor na yon kasi tinitignan yung tenga, yung may ipit-ipit pa yan dito. Tapos ang sabi niya, ang tenga ng anak mo ay kailangan linisan dahil maliit yung butas niya, baka sakaling bigla siyang lagnatin dahil magkabakterya yung tenga niya. Kaya ito ngayon, sinusundo ko siya sa school, kaya gusto ko siyang madala talaga doon sa anuhan ng malinisan ba yung tenga niya, day. Kaya mahirap magkalagnat yung bata, day, tapos 40 mahigit, day, tapos baka naman yun ang dahilan, day, operahan, day. Buti na nga nung nakaraan, hindi nga siya naoperahan noon dahil talagang ang kulit ko, bumabalik ako sa doktor.
Talagang makulit. Alam mo ba? Pag hindi ko talaga naiintindihan, talagang ipapasulat ko pa, mama, nakikiusap talaga ako sa nurse na hindi ko masyadong naiintindihan. Pwede mo bang isulat dito? Naka-ready na yung Google Translate ko, day, sa Japanese to English or Japanese to Bagobo ba, or Japanese to Tagalog. Naka-ready na yan, tapos isusulat, di ba? Tapos naintindihan ko na. Eh, kaysa magsikang, "Hi, okay, wakarimashita." Tapos yung health na pala ng anak mo ang nakasalalay, di ba? Mahirap sa kalisod, day. Kaya yun, sharing is caring, ganun. Ganun nangyayari ang porma. Kung nakikita nyo dyan, may nilagay akong picture na ganyan yung porma sa loob nung gaano ka dumi kahit nililinisan ko, dahil iba-iba pala yung sitwasyon sa loob ng tenga natin, ganun.